Good afternoon, guys. Welcome to my YouTube channel, Boy Lawiswis Vlogs. So ito si Manong guys, no? Kahit matanda na siya, nagsusumikap pa rin siya. Ayan, sobrang init. Nagtitiis siyang mangunguha ng karton. Dapat guys, sa mga ganitong edad ni tatay, nasa ano na to, nasa bahay na, papahinga. Pero nagsusumikap pa rin siya. Ayan guys, sobrang init. Sobrang init po, tatang. Wala kayong baon tubig? Ha? Wala kayong baon tubig? Ayan guys, sobrang init. Tinitiis lang ni tatang na mangunguha siya ng mga karton. So, wala ka bang lalagyan ng tubig dyan? Wala kang lalagyan ng tubig? Bibigyan kita. So, bibigyan natin siya ng tubig guys kasi sobrang init talaga ngayon. Oh, tapos wala siyang tubig na mainom. Uhaw na uhaw yan siya. Ayan guys, oh. Kukuha na siya ng lalagyan ng tubig. So, bigyan natin siya ng tubig guys para maibsan mo lang ang kanyang uhaw. Ayan. Kahit ako nga eh, pawis na pawis ako guys, oh. Oh, tingnan mo, sobrang init. Pawis na pawis ako. Siya pa kaya na namumulot sa sobrang init. Sige, kukuha kita ng tubig para mainumin ka. Ayan guys, kukuha natin siya ng tubig.
Sige, tapos ko na kumain ah.
Guys, sinamahan natin ng tinapay.
Plus tinapay.
Yes, nanay. Ah.
Ayan guys, ibibigay natin kay tatay yung tubig. Saka meron na rin tinapay para makakain na po siya. Tayo, kumain ka, tapos uminom ka ng tubig. Kumain ka na ba? Ayan guys. Ayan guys, sobrang init oh. Yung ginagawa ni tatay. Sa mga ganyang edad, dapat nasa bahay na siya. Diba? So, dapat inalagaan lang siya ng mga anak niya. Ayan. Yeah. Yun lang maitutulong natin sa ngayon guys. Kasi wala pa tayong sahod. Mga gusto ko tumulong sa mga ganyan. Kaso lang wala pa tayong sahod. So, thank you for watching guys. Hanggang dito lang. Bye bye.